Huli na, huli na.
Wait lang, ano, nagbibideo pa.
Ang galing ah. Nakita ko nalaglag. Ando yan sa taas.
Ang talas ng ano mo ah.
Lumagapak?
Pagkabalining mo ah. Ganyan ko lang yan dito ngayon oh. Hawakan ko yung ulo niya. Hindi makakain yan ngayon.
Kaya mo kainin.
Tapos saan man bibitawan yan?
Papatay.
Ha? Hindi, tingnan natin paano lulunukin niya.
Ang galing ah. Nakita ko nalaglag.
Sawa ba yan? Bakit nagpupulupot siya?
Nakabitin na.
Sawa.
Ikaw yung aso.
Ba't nagpupulupot?
Uy, papatayin talaga niyan yan pag hindi mo pinigilan.
Wag, wag mo. Wag na. Yan na nga natin. Tingnan natin kung kaya niyang lunukin.
Eh, nilulunok na.
Malaki.
Tingnan mo no.
Hindi lumagapak yun, galing sa taas.
Oo.
<laughs> Hindi. Siya mo ang ano, yung buntot niya oh.
Hindi mo magkainin.
Galing makakapit eh.
Buntot lang yun, ano.
Mm.
<laughs> Ang galing.
Ay, nakabuhol.
Ang galing.
Hinabol niya yung bangkalang na.
Papatayin niya mga yan dyan.
Kalakas ng lagapak.
Hanggang
Ay, malaki rin ang bangka lang, oh. Picture nga natin.
biglang maano yan, mamatay.
Ang talas ng ano natin eh. Mata ng dabrindi na.
Ah! <laughs> Hulihin mo na! <laughs> Makakalpas pa na naman yan.
<laughs>
Buhay pa, oh.
Wait lang, wait lang.
Oh, hawak ko ha. Makagat ka.
<laughs>
<laughs> Binibidyo. Binibidyo, nakalis yung bala. Nakalis yung ano. Ano?
Hawak, bitaw.
Bitaw ka na.
Matatakot ako rin.
Nawala yung bangka lang?
Ang laki. <laughs> Putang ina.
Ang haba!
Aray yung bangka lang oh. Oh. Lampa na oh.
Ang haba!
Declare kaya natin.
Nabuhay ulit.
Ha? Yes. Hindi.
Binitawan niya, hindi niya kinaya.
Ano yan, rattlesnake?
Patay na.
Ganito din yon doon.
Ganyan nga kaya hindi makita.
Mm.
<laughs> Binibidyo ano ni DJ nakalpas na yung
Ito.
Kaya nga.
kinakain. Ikaw mo na.
Tama, buhay pa.
<laughs> Wala.
May kamandag ba yan?
Ano mo, dito naman ako.
Ang lakas ng lagapak. Oo, nagulat.
Saan man ilagay ito?
Hmm?
Saan ito ilagay? Ito na bibitawan?
Dito. Dito na.
Kami na ang bahala. Ilalagay sana.
Ha?
Kami na ang bahala.
Ah.
Ay, doon. Saan?
I-ano mo kay Sir Boom.
Sa
Gusto ni Sir Boom. Tanong mo kay Sir Boom.
Doon, baka gamitin sa ano. Ano natin ibibigay kay Taj?
Ito.
Kay Taj natin ibibigay.
Ah.
Meron ako doon bote, pare. Meron ako doon bote. Mas maganda pa. Doon na sa office.
Sophie?
Oo. Oh.